So guys, magandang araw. It's me again, KAMOTE KA TV. And don't forget to subscribe. And welcome sa channel ko. Kung bago ka lang, huwag kalimutan subscribe. Thank you so much guys sa pag-visit. And alam ko yung iba na ngayon lang nakapanood ng vlog ko. Ayan, baka gusto mo mag-Macau. Ayan, this channel is for you. Kung maghanap ka ng trabaho. And ayan, visit mo lang yung mga video ko dito sa channel na to. And for sure, magkakaroon ka ng idea dito sa Macau. And ayan, baka mag-Macau ka na rin. Kasi mostly mga nakapanood sa vlog ko is nandito na sa Macau, nakapanood lang. Ayan, dito na sila at ngayon may trabaho na. Ayan, congrats sa may mga trabaho na dito sa Macau and masaya ako para sa inyo. Yung mga magmamacau pa lang is mag-isip na kayo habang di pa mahigpit yung Macau. Diba? O kung kailan mahigpit na yung Macau, saka kayo pupunta dito. Ayan, subscribe nyo lang channel ko and i-share nyo rin sa mga friend nyo na gusto mag-Macau. Ayan guys, gusto ko lang i-shoutout yung mga lagi nanonood sa vlog ko. Ayan, shoutout sa lahat. And sa Pilipinas, ayan, shoutout sa lahat. Dan, lagi nanonood sa vlog ko. Ayan, thank you so much. Ayan, mga nanonood lagi sa vlog ko. For sure, nag-iisip na yun mag-Macau. Ayan, medyo ano tayo ngayon guys, masaya tayo kasi konti na yung views natin sa mga video natin. Konti lang mga views natin. Masaya ako kasi ibig sabihin is konti na lang nanonood kasi nga lahat na may trabaho. <laughs> Yan, masaya ako sa inyo guys na may trabaho na. Yun yung lagi kong pinagdarasal na lahat ng mga pumupunta ng Macau, naghanap ng trabaho is makahanap ng trabaho. Diba? Kaya guys, pag may trabaho na tayo, galingan nyo naman sa trabaho. Diba? Isipin nyo yung mga pinagdaanan nyo. Ang hirap maghanap ng trabaho dahil sa sipag nyo, nakahanap kayo ng trabaho. Ganun. Kaya yung mga nagko-comment-comment dyan sa vlog ko ngayon, hindi na nagko-comment, ibig sabihin, may trabaho na yun. Ganun. Diba? Yung mga lagi nyo nakikita nagko-comment, may trabaho na yun. Ngayon, kasi hindi na siya nagko-comment. Hindi na siya nanonood ng mga vlog ko kasi nga may trabaho na. Ganun. Diba? Ganun yun. Yung mga nandito sa Macau guys. Pero yung mga nasa Pilipinas is, ayan, nanonood pa rin kasi nga nagbabalak sila mag-Macau and nagkukuha sila ng idea. Diba? Panoorin nyo lang mga vlog ko guys para magkaroon kayo ng idea dito sa Macau. And alert kayo niyan. Hindi na kayo maiisa ng mga scammer dito. Diba? Ganun.
Manood lang kayo sa mga vlog ko, magkakaroon kayo ng idea dito sa mga about job, about trabaho. Pero yung mga magtutour lang about sa mga views dito sa Macau, mga tourist spot dito sa Macau is hindi para sa itong vlog na to. Para lang to sa mga naghanap ng trabaho dito sa Macau, nagtutour tapos hanap ng trabaho, di ba? Ganun. Kaya yung mga immigration dyan, shout out sa inyo, sir. Napakahigpit nyo pa Macau. <laughs> Kawawa naman yung magtutour lang talaga. Nadadamay, di ba? Kaya guys, huwag kayo kung maghanap kayo ng trabaho dito sa Macau, huwag kayo magda-direct ng Macau. Huwag rin kayo magda-direct ng Thailand kasi ma-upload kayo. Yung gawin nyo is mag-tour kayo sa Hong Kong, tapos mag-bus na kayo pa Macau, ganun. O kaya mag-tour kayo sa Taiwan, Taiwan to Macau. Mag-book kayo ng ticket pa Macau. Or Singapore to Macau, ganun. Kasi yung mga lugar na sinabi ko is hindi yan mga ano eh, walang trust issue doon sa mga nagtutour doon tapos nag-apply. Kasi wala, hindi ka pwede doon mag-apply eh. Yung mga lugar na yun. Kaya wala silang iniisip na, ay, okay lang to, makaalis doon sa lugar na yun kasi di naman to mag-apply kasi di naman pwede doon. Kaya yung mga immigration natin, hindi sila ano, hindi sila kampante sila, parang ganun. Kaya guys, yung mga andito na nag-tour na may trabaho na, punta na kayo sa OWWA, magkuha kayo ng OWWA, magpa-register kayo sa OWWA para maging OFW na kayo. Diba? Kasi pag hindi kayo nagpa-register sa OWWA is, oh, ano pa rin kayo? Tourist pa rin kayo dito sa Macau. Dapat magpa-register na kayo doon sa OWWA. Punta kayo sa Philippine Consulate dito sa Macau and pa-register, magkuha na kayo ng OWWA number nyo doon para maging OFW, para certified na kayo na OFW. Kasi pag hindi pa kayo na nagpunta sa OWWA, mandirigma pa rin kayo. <laughs> Yung nakalagay doon sa ano nyo, nakalagay sa, kumbaga nakalagay sa yung identity mo is mandirigma pa rin. Kaya dapat pag may trabaho na, mag ano na, para yung mandirigma mo na identity is mawala na yan. So, maging OFW. Wow, congrats guys. Congrats may mga trabaho dito sa Macau. And for today's video, ayan na, shoutout natin pala yung mga mandirigma natin na yun yung topic natin ngayon, mga mandirigma na kailangan talaga ng guidance. Mandirigma natin. Kasi yung iba talaga nahirapan maghanap ng trabaho, mag-exit na ng Thailand, di pa nakahanap trabaho, nakailang exit na. Pero guys, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Kasi yung kaibigan natin si Sherwin is 1 year siya naghanap ng trabaho dito sa Macau. Exit-exit lang siya sa Thailand. Kasi nga, yung problema din sa kanya is priority na part-time. Kaya sabi ko, i-full-time mo yung paghahanap ng trabaho. Kasi Para wala, hindi ka na exit ng exit every 3 months, di ba? Every 2 months. Para stay ka na dito, wala ka na maisipin problema. Yun guys, kaya ngayon may trabaho na siya, congrats. Congrats sa kanya. Ayan, sa mga mandirigma natin dito sa Macau is galingan nyo naman. Kasi nalulungkot ako pag may nababalitaan ako mag-exit sa ano eh. Mag-exit sa Thailand na di nakahanap trabaho. Nakakalungkot. Diba? Malungkot ako pag ano eh. Pag may mga nababalitaan akong na-scam, nag-exit na ng Thailand na di nakahanap ng trabaho, nakakalungkot talaga. Kasi ramdam ko yung feeling na exit ka na, di ka nakatrabaho, hopeless ka na niyan eh. Kaya guys, yung mag-exit dyan, kayo mawala ng pag-asa. Kaya nyo yan. Isipin nyo Sherwin, isang taon. Di ba? <laughs> Isang taon. Di ba? Pero saglit lang sa kanya yun. Parang di mo mamalayan pag di mo pinansin eh. Di ba? Nakadalawang exit ka na sa Thailand pero di mo mararamdaman yun. Kaya guys, galingan nyo, sipagan nyo yung paghanap ng trabaho. Yan, ito yung mga tips ko sa inyo para mabilis kayo makahanap trabaho. Ito yung gawin nyo guys para mabilis kayo makahanap trabaho. Kasi kung hindi nyo to gagawin, for sure, exit ka talaga ng Thailand. Bilugan mo na yung last visa mo, tapos sabihin mo na doon na sulatan mo exit in Thailand. <laughs> Ganun. Guys, gawin nyo kasi sa una is yun, sipagan nyo, gising kayo ng umaga. Lahat ng agency puntahan nyo, umaga. Tapos, katapos sa umaga, hapon balikan nyo. Drop box, yung bigay-bigay ng resume hapon, balikan nyo ng mga alas 3. Or alas 4. Alas 5 naman yan sila nagsasara eh. Balikan nyo yun para sigurado, diba? Kasi yung iba kasi tinatamad na eh. Basta nakalis na sa umaga, dalawa, tatlo, okay na. Eh, wala talaga. Wala. Kung ganun yung ginagawa mo, <clears throat> for sure, Thailand talaga. Welcome to Thailand. Tapos guys, yung gawin nyo is, naiwan ko yung takip ng ano ko. Yung gawin nyo guys is, magano kayo, mag-apply kayo din online. Online ba?
Mag-apply kayo online. Hindi lang sa ano, hindi lang sa pasa-pasa ng CV sa ano, pasa-pasa CV sa mga agency, apply kayo online. May mga online akong nilagay sa channel ko. May nilagay ako doon. And yun, mag-email din kayo doon para sigurado, para dalawa yung abangan nyo, online tsaka walk-in, di ba? Ganun dapat para sigurado, para mabilis makahanap. Ganun dapat yung diskarte, para hindi lang isa lang yung inaabangan mo, panay tingin ka rin sa mga email mo, di ba? Ganun. And sa Dropbox naman guys is punta nyo sa hapon, balikan nyo. Kasi alam ko, nakakatamad rin minsan eh. Na-experience ko eh, kaya nag-Thailand ako eh. Nakakatamad din kasi minsan eh. Lalo na pag nakauwi ka na, pag uwi mo, nakahiga ka na doon sa bahay, tapos ang init pa. Wala na, tatamarin ka na. Ako din, ganun, tinatamad ako dati. Kaya nag-Thailand ako eh. Oo nga, lalabas ako sa umaga. Pero nandyan lang naman sa San Malo. Punta lang ako sa Aksawan, isang agency, uwi na ako. Kain na. Ganun, ganun lang. Kaya kahit marami naghanap dito ng trabaho, Macau is, hindi naman lahat yung nagpupunta sa mga agency lahat. May mga dalawa, isa lang, ganun. Minsan nga tutulog lang sa araw kasi lasing ka sa gabi. Di ba? Ganun, minsan yung barkada rin natin yung nakakaano sa atin eh. Barkada natin yung nakakapag-ano sa atin eh. Nakakawalang gana. <laughs> Hindi tayo gaganahan na mag-alis kinabukasan, may hangover tayo eh. Eh siyempre, wala naman tayong ginagawa. Mag-inom tayo, magdamag, okay lang kasi wala naman tayong trabaho. Ganun. Eh, kung ganun yung style natin, wala. Welcome Thailand talaga. Diba? Kaya lagi ko ito sinasabi kasi para mamotivate ko kayo na huwag nyong gawin yan. Kasi pag ginawa nyo yan, Thailand talaga. Tapos, araw-arawin nyo yan, puntahan nyo yung mga agency. Especially yung mga upload ko na mga agency na nasa dulong malalayo na, oh, tsaka yung mga agency na sarado na walang drop box, katukin nyo guys, yun, katukin nyo. Yung mga sarado na walang drop box, yan pa yung may maraming kuta eh. Diba? Diyan kaya makakahanap trabaho. Kasi walang pumapasok diyan kasi nag-aalangan sila eh. Diba? Tsaka yung pagiging mahiyain natin guys dito, isa yan sa mga hadlang hindi tayo makahanap agad ng trabaho.
Totoo yan. Lalo pag mag-isa lang tayo. Huwag tayo mahiya, kapalan natin ang mukha. Kasi kung pahiya-hiya tayo dito sa Macau, walang mangyayari. Totoo yan. Kung pahiya-hiya tayo, walang mangyayari. Kaya guys, dapat yung mga pupunta ng Macau, maghanap trabaho, cross country, dapat talaga kapalan mo mukha mo. Diba? Kung mahiya. Kasi yung wala kang mahihita sa pahiya-hiya ka dito. Totoo yan, promise. Totoo yan, maniwala kayo. Dapat huwag mong isipin yung hiya. Walang mangyayari sa'yo dito. Kaya lagi kang magta-Thailand dahil dyan. Hindi ka papasok kasi sarado eh. Ay sarado, bukas na lang. Ay sarado, wala akong kasama, nakakahiya. Dapat pasukin mo yan. Katukin mo. Tanongin mo. Pakita mo yung CV mo kung pwede. Kasi sasabihin naman yun na hindi kung hindi. Ganun guys, ganun gawin nyo. Kasi yung mga ano, mga papunta ng Macau, watch nyo guys yung channel ko. And para magkaroon kayo ng idea sa Macau. Ganun dapat, hindi yung video lang panoorin. <laughs> Lahat ng nagbabalak ng Macau, lahat ng nagbabalak mag-Macau, maghanap trabaho is, ito yung channel na to is for you guys. Yan. Mga tips, andyan na lahat. Ganon. Kaya, yan mga dahilan guys na mga, kaya di ka nakatrabaho dahil sa barkada, dahil sa self-confidence, dahil sa bala inom ka, inom ka ng inom sa gabi, hangover ka na kinabukasan, di ka na makaalis. Yan, yung mga ano. Tapos, yung CV mo, yan ang problema guys, CV natin. Yung CV.
Sabi nga ni Kat,
Yung CV natin, ayusin natin. Ayusin natin CV guys. Damihan natin ng experience kasi pag isa lang, dalawa, tatlo, wala. Malabo ka talaga makahanap ng trabaho. Yung CV mo is, lagyan mo ng maraming experience kasi dito sa Macau guys is unlimited experience. Kung anong may narinig mo yung quota, pwede mo lagyan. At dapat lang memorize mo. Memorize mo yung CV mo. Yung mga nakalagay doon na pinaglalagay mo. Kung ilang years ka experience mo doon, yun, ikaw na bahala kung ilang years gusto mo. Dapat 3 years lang, 3 years pataas, 5 years, di ba? <laughs> Damihan mo yung para magagawa ka na lang din naman, lubos-lubusin mo na, di ba? Ganun. May mga tips na ako binigay kasi yun talaga dito. Mga, yan, isa yan yung resume din natin na kaano na sa atin. Yung mga sa Pinas naman experience mo, kung may experience ka sa welder, wag na yun, wag mo na ilagay. Driver pwede pa. Welder, construction, wag mo nang ilagay yun kasi hindi Pilipino, hindi pwede construction dito sa ano, sa Macau. Mga Chinese lang allowed dyan.
Kung may experience ka sa ano, sa bangko, sa Pinas, huwag mo na ilagay. Mga ano, ganun, mga salesman, huwag mo na ilagay. Cleaner yan, pwede yan. Cleaner, dishwasher, mga restaurant, ganun, pwede yan. Room attendant yan. Pero yung mga ganun na sinabi ko kanina, hindi yan. Ano pa ba? Ang daming, ano, yan yung mga, ano, talaga barkada. Diyan na gano, dapat guys, magsulo ka. Yung mga barkada mo na kasama maghanap trabaho, minsan isang agency lang sabihin, uwi na tayo. Pag punta tayo sa Malo, free test. Wala na. <laughs> Damay ka na dun na ikaw na gusto pang magpasa sa iba. Yun. Magsulo ka para mabilis ka makatrabaho. Ang daming subscriber natin guys na cross country, galing Pinas na nagsulo sila. Ayan, ngayon, 2 to 3 weeks lang may trabaho na. Hindi na nag-exit ng Hong Kong. Nag-exit sila para sa ano na, para sa green chop na. Di ba? Nakakatuwa. Yun lang guys yung i-share ko para sa mga dahilan ng hindi natin pakahanap trabaho dito sa Macau. Yun lang guys, and thank you so much. Sana nakatulong sa mga naghanap trabaho. Love you all guys.